Ayan, ito po. Ang laki-laki na nitong aking, ano, nagkalat na yung kanyang mga dahon dyan, yung aking pothos. Ayan. At ayun, meron pang bantay doon, isang palakang kokak. Ayan, ito alisin ko to. Iaayos ko. Ah, dito ka na, dito. Ay, di sila mamo. Ito na. Ito, dumikit na dito ang mga ano nito. Ayan. Ito. Ayan. Dumikit na talaga, oh. Ayan, oh. Hirap. Ayan, talagang malaki na sila, oh. Dumikit na. Ayan. Ito, ang haba. Ito rin, oh. Kailangan natin siya alisin. Asan na kayong palaka? Ayan. Lalapad nito. Alam nyo, mas lalapad pa ito pagka ano. Ayan, ang ganda, no? Ito yung golden pothos kasi nga, dahil siya sa kanyang uh, variegation na yellow. Kaya tinawag siyang golden pothos. Iaayos ko po ito. Gagawa muna ako ng hagdan-hagdan para meron siyang akyatan at babaguhin ko siya. Aalisin ko siya dito sa kanyang pot. Yan. Okay. Thank you, thank you po. Ayan. Lalagay ko to. Kukuha muna ako ng mga kawayan dito. Dito na ako kukuha ng kawayan para maging hagdan. Hagdan nitong aking golden pothos. Ayan. Thank you guys. Abangan nyo ulit. Gagawa ulit ako. Okay. Thank you, thank you. Bye-bye. Please follow for more. Thank you.